Kaya yan.
Simple lang, sir, three thousand per head. So that's twelve thousand. Kasi apat lang anak. Hindi naman kumukuha si Ma'am Leticia para sa kanya.
Oo, hindi naman.
Para lang sa anak ninyo, sir, apat. That's it. Kaya mo, Sir Salmero.
Ano ba yan kung dadaan tayo sa korte? Ano ba yung ano dyan?
Idaan daw sa korte.
Magpapakulong na lang siguro ako kung ganyan na ano yung...
Okay. Ma'am Leticia, kung medyo matigas ang ulo nitong kinakasama ninyo, oh, pwede naman daan natin sa korte.
Hindi.
Ano?
Ganito kasi yon. Kaya nga hiningi ko is three thousand kasi mag-aambag din naman ako. Hindi lang naman ikaw yun, di ba? Tayong dalawa yun. Kaya pagtulungan natin. Tama po ba?
Sige, magpakulong na lang ako, walang problema.
Ano ba yun? Kahit yan lang hinihingi ko.
Okay na yun.
Gusto mo magpakulong sa ganyan lang ka ano?
Pinapahiya mo na ako dyan eh. Pinapahiya mo na ako.
Okay. Ah.
Hindi, hindi lang ikaw kaya ang nahiya dito.
Sige, magpapakulong ako, walang problema.
Pati ako.
Mas maganda nga yung nasa kulungan, eh, libre.
Yung
Oy.
Wala na naman silbi buhay ko eh.
decision, yung decision niya, attorney, is hindi para sa mga bata, kundi para sa sarili niya.
Okay.